Iba't ibang ugali ng isang kapatid. Ugaling mapagbigay. Yan ang kapatid na talagang bibigyan ka sa oras na ikaw talaga ay nangangailangan. Minsan hindi ka pa nga nagsasabi, andyan na agad siya sa iyong tabi. Ugaling madamot. Yan ang kapatid na kahit alam mong mayroong kakayahan tumulong, pero sarado ang puso sa pagbibigay ng tulong. Ugaling mabait. Yan ang kapatid na ibibigay ang lahat hindi lang sa usaping salapi. Mandin ay pati ang oras, lalo't na sa panahon ka ng pighati. Bukas ang tahanan at ang palad niya para ikay tulungan ng walang inaasahang kapalit balang araw. Ugaling matapang. Yan ang kapatid na hindi patatalo sa kahit anong laban. Minsan sa sobrang tapang nito, pati ang sariling magulang ay kinakalaban. Ugaling iyakin. Yan ang kapatid na may mababang kalooban dahil sobrang bilis niyang masaktan kahit ang babaw naman ng nagiging dahilan. Ugaling mapagmahal. Yan ang kapatid na mamahalin ka kahit sino ka pa. Handang tanggapin ang iyong pagkakamali at tulungan na itama itong muli. Ugaling mainggitin. Yan ang kapatid na gusto ay meron din siya kung ano ang meron ang iba. Hindi siya papayag na malamangan kahit sa anong bagay na makikita sa ibang kapatid niya. Ugaling sakim. Yan ang kapatid na ganid sa lahat ng bagay, lalo't higit sa salitang pamana. Hindi nakikinig sa parteha na sinasabi ng iba, basta't ang sinusunod ay ang sarili niya. Mahirap itong ugali na pwedeng humantong sa isa pang pagkakamali. Ugaling masipag. Yan ang kapatid na kahit hindi mo utusan, may pagkukusa sa lahat ng bagay. Hindi napapagod sapagkat gusto niya ang kanyang ginagawa. Ugaling madaldal. Yan ang kapatid na hindi pwedeng pagsabihan ng sikreto dahil hindi niya matiis na sa iba ay ipagsabi ito. Ugaling mapag-impok. Yan ang kapatid na maaasahan mo sa oras ng kagipitan dahil may pera siyang ilalabas mula sa kanyang taguan. Siya ang laging inaasahan ng lahat dahil alam nila na lagi siyang may perang ilalabas. Ugaling masayahin. Yan ang kapatid na tagapag-aliw sa isang pamilya. Yung kahit ang daming iniisip na problema, napapatawa lang sila dahil sa kanya. Ugaling pikon. Yan ang kapatid na madaling mabugnot sa kapwa kapatid. Yung tipong comedy ang usapan, pero sineseryoso na pala nito nang hindi namamalayan. Yan ang kapatid na sarado ang isipan sa paliwanag ng kapwa kapatid. Ugaling katamaran. Yan ang kapatid na talagang ayaw kumibo sa lahat ng gawain sa bahay, pero kalimitan sa kanila ay masipag naman sa pagkain sa mga luto ni nanay.